Yana, tingnan mo to. Tingnan mo. Diana, hindi ka na dapat naaapektuhan dyan. Yana, oo. Pero tingnan mo, may bago na siyang girlfriend. Ibig sabihin, hindi niya na ako iniisip, hindi niya na ako naaalala. Pero Diana, ex-boyfriend mo na siya. Eh ano, kahit ex ko na siya, naaalala ko pa rin siya. Diana, may bago ka ng boyfriend, bakit kailangan mo pa yung ex mo? Yana, hindi ko siya kailangan. Naaalala ko lang siya, pero siya wala na siyang pakialam sa akin. Diana, ikaw ang unang nagka-boyfriend. Eh ngayon lang naman siya nagka-girlfriend ha. Malay mo, napaka-stress niya nung panahon na yon. Hindi, Yana, hindi siya stressed. Maniwala ka sa akin. Tingnan mo nga to, tingnan mo siya. Oo, nakikita ko. Ang daming pimples, ang taba ng legs. Tapos Diana, tingnan mo, walang buhok. Talaga, Yana, sabihin mo nga sa akin, nananadya ka ba? Diana, seryoso, tingnan mo nga siya oh, ang pangit-pangit niya. Yana, syempre, naiintindihan kita, kaibigan kita, nag-aalala ka sa akin. Pero tingnan mo, hindi naman siya pangit. Ang ganda niya. Oh my God, ewan ko sa'yo. Oh, girls, nandito pala kayo. Girls, ano ba? Ready na kami, nandito lang pala kayo nakaupo. Anong problema? Napagod na kami sa kakahanap sa inyo. Tara na nga. Girls, hindi na muna ako sasama sa inyo. Kayo na lang. Nat, Layla, Yana, kayo na lang muna. Dito na lang ako. Ano? Hindi niyo ba nakikita stress si Diana kasi yung ex-boyfriend niya nag-post ng picture kasama yung new girlfriend? Girls, mas maganda siya sa akin ng 100 times. Tingnan niyo, oh, tingnan niyo yung picture niya. Ang ganda-ganda niya. Diana, ginawa niya lang yon para inisin ka. Hay, nako. Style nila yan. Alam na alam ko na yan. Girls, halika kayo sandali. May papakita ako sa inyo. Ano yun, Diana? Girls, tingnan niyo to. Ang ganda-ganda niya. Mas maganda ba siya sa akin? Hindi, Diana. Pero kung sa tingin mo mas maganda siya sa'yo, then wala akong magagawa, sorry. Alam nyo, napansin ko yung mga ex nagpo-post ng picture kasama yung mga pangit. Di ba dapat kailangan maganda? Oo, girls, nawawalan sila ng taste pagkatapos nila tayong makasama. Tingnan nyo nga si Art. O ngayon, sinong kasama niya? Si Marusha. Sa tingin nyo ba mas maganda siya sa akin? Yana, syempre hindi, no? Oh, nakita mo na, Diana. Thank you, girls. Pinasaya niyo ako. The best talaga kayo. O sige, tara na. Ready na ba kayo? Oo, tara. Tara! Girls, wala ba tayong pupuntahan? Oo nga, wala sa mood si Diana kaya ayaw niyang lumabas. Ayaw namang lumabas ng iba nang wala siya. Ano ba yan? Importante pa naman tong trip na to sa akin. Julie, hindi lang naman sa'yo, no? Girls, anong ginagawa niyo? Ba't nakaupo pa kayo dyan? Bakit mukha kayong malungkot? Bakit hindi pa kayo nag-aayos? Ano bang iniisip niyo dyan? Aalis ba tayo? Oo, girls! Mag-ayos na kayo! Bilis! Oo nga, huwag kayong magsayang ng oras. Yes, aalis tayo!
Uy, aalis tayo!
Yes! Yes!
Yay!
Oh!
Oo nga pala girls, nag-ayos na ba yung mga basketball players? Ewan namin. Okay, Nat, Layla, sabihan mo sila kung hindi, mahuhuli tayo.
Oo, Diana, tara mag-lipstick tayo.
Oo, sige. Oo, sige Yana, tara. Tara.
Girls, ano kayang isusuot ko? Tingnan niyo oh, may pink skirt ako dito. Tingnan niyo. Mini, ang ganda diba? Gusto ko to. Ano sa tingin niyo?
Girls, may ipapakita ako sa inyo. Huwag kayong maiinggit ha. May dinala akong dress dito sa camp. Ang ganda-ganda. Tingnan niyo oh. Sa tingin niyo, isusuot ko to? Ano sa palagay niyo? Julie, anong taon mo ba binili yung dress na yan, ha? Hoy Marusha, ako kaya yung pinakamaganda sa kindergarten.
Julie, maliit na sa'yo yan. Tingnan mo.
Meron din akong favorite dress pero lumiliit yon habang lumalaki tayo. Paborito ko kaya tong dress na to. Girls, magre-red swimsuit ako. Nasa dryer lahat ng red shirts ko. Tsaka paborito ko kasi yung red. Girls, habang nandito kayo sa camp, tuturuan ko kayo kung paano manamit ng maganda. Wala kasi kayong mga taste. Tingnan nyo to. Ito yung outfit ko, white shorts. Tsaka, eto, red blouse. O diba, simple pero sosyal. Kitty, ibalik mo na nga yung shirt mo. Simple pero sosyal. Ako lang ang magre-red dito. At bakit ikaw lang? Kasi nga, paborito ko yung red, diba?
Okay girls, so total hindi pa naman tayo lahat nakabihis. Eh dito na lang yung isuot natin, di ba? Para walang problema.
Oo nga.
Ay, nasan ba yung pinakamatamis na berry? Kakainin ko to mamayang gabi. Ilalagay ko sa ilalim ng unan ko. Guys, namamanhid na yung dila ko sa mga berries na to. Kain ka lang ng kain, mamaya ubos na yan, bahala ka. Alam niyo tong wolfsbane? Kapag kinain niyo daw, magiging wolf ka. Current to! Anong wolfsbane pinagsasabi mo dyan? Ayun sila oh!
Ayun sila, oh.
Lumalamon na naman ng berries. Huy mga kumag, ano? Kumakain na naman kayo ng berries? Hindi na nakakatuwa ah. Kanina pa kami hanap ng hanap sa inyo na dito pala kayo lumalamon. Patingin ng mga kamay nyo. Bilis! Wala naman kaming hawak. Sigurado kayo wala ah. Yan, ano yan? Wala ah. Alisin nyo yan. Buksan mo yung kamay mo. Sandali lang. 1, 2, 3. Baliw talaga kayo. Lagot yung mga tiyan nyo mamaya niyan. Makikita nyo. Mga kumag kayo, inisprayan ng chemicals yan. Dapat hinugasan nyo muna.
Chemicals?
Chemicals?
Basketball players! Bakit ba lagi kayong nagtatago? Tara na, ano pang ginagawa niyo dyan? Oo nga, nandyan na yung bus. Aalis na tayo.
Ha? Anong bus? Aalis ba tayo?
Oo, aalis tayo. Di ba pinag-usapan natin kahapon? Umayos nga kayo kung hindi, iiwanan namin kayo. Oo, sinabi na namin sa inyo lahat.
Lagot na, nakalimutan natin. Huy mga kumag, bilisan nyo. Takbo na, may iwan tayo ng bus. Saan tayo pupunta? Bilisan nyo na lang, mamaya ko napapaliwanag.
Kev, tignan mo, bilis. Ano yan, Dima? Bilisan natin. May iwan tayo ng bus.
Sandali lang, Kev.
Tignan mo, sigurado nahihirapan si Diana ngayon. Nagpost ng picture yung ex niya, may kasamang chicks. Makinig kayo guys, doon ako sa tabi ni Kitty uupo ah. Please lang, walang tatabi sa kanya. Oba, oba. Bumabanat si Pogi. <laughs> Eh ano ngayon, Dima? Ex ni Diana yan. Dapat lang wala na siyang pakialam dyan. Hindi, Kev. Ex rin naman ako ni Diana pero hindi ako nagpo-post ng picture na may kasamang babae para masaktan siya. Eh ano ngayon? Dapat may mag-comfort kay Diana. Eh di hayaan mo si Smiley ang gumawa nun.
Kev, walang pakialam sa kanya si Smiley. Nakita mo puro berries inaasikaso niya.
Okay, Dima, gawin mo yung gusto mo pero labas ako dyan.
Eh, saan ba daw tayo pupunta?
Ewan ko, may pinag-usapan yung mga cheerleaders at basketball player. Di naman sinabi sa atin. Halika na, bilis.
Oo na, Kev. Ayan na. Tara.
Okay girls, aalis na tayo. Pagkasakay niyo sa bus, umupo na kayo ng maayos.
Oo, at walang magkakandungan ha. Umupo kayo ng maayos.
Oo, Julie, Marusha, doon kayo sa last row.
Oo, doon kayo. Bilis.
Bilisan niyo, isa-isa, bilis. Diana, sinabi na namin sa mga basketball players at alam mo ba, hindi pa sila nakapag-ayos.
Ano?
Ano? Hindi sila sasama?
Hindi sila sasama?
Hindi kami sasama kung wala sila.
Hindi kami sasama kung wala sila. Nasaan si Patrick ko? Hindi ako sasama nang wala siya.
Ako din kung wala yung ibon ko.
Hoy, Kitty, ako ang may idea na tawagin siyang ibon.
Kumain sila ng na-sprayan na berries. Ano ba yan? Kumain sila ng berries? Lagot sila mamaya.
Oo nga, Diana.
Lagot na, magagalit si Diana sa akin. Sigurado yun.
Sigurado pati si Yana. Saan tayo pupunta?
Saan tayo pupunta? Secret, mga kumag. Dapat malaman namin. Kapag tinanong ng mga cheerleaders, ba't ang tagal natin? Kunyari, hinanap pa namin kayo, ha?
Ano?
Ano?
Girls, eto na kami.
Matagal lang kami kakahanap sa mga to, eh.
Talaga, huwag kayong maniwala. Kung hindi pa namin sila tinawag, hindi nila maaalala tong trip. Grabe, Smiley, 20 minutes kaming naghihintay sa inyo.
Bravasti, saan ka ba galing? Kumain ka rin ba ng berries tapos sasabihin mo mamaya masakit yung tiyan mo?
Art, ibon ko, nandiyan ka ba?
Hoy, Kitty, di ba sinabi ko sa'yo wag mo siyang tawaging ibon?
Hindi, Yana. Hindi ko kinain yun.
Girls, nagsasabi kami totoo. Kanina pa namin hinahanap yung mga to. Tapos yun, nakita namin lumalamon ng berries. Aalis ba tayo o hindi?
Eh ano pang tinatayo-tayo nyo dyan? Pumasok na kayo dahil sa inyo late tayo.
Bilisan nyo. Pasok na. Bilisan nyo.
Nakaupo na ba lahat?
Teka, nasan yung mga football players?
Naku, baka bumalik na naman doon sa mga berries.
Ay, hindi na pwede to. Sobra na to.
O ano, okay na ba kayo?
Oo!
Dala niyo ba yung mga tubig niyo?
Oo!
Eh yung mga sombrero niyo?
Oo!
Yung mga sandwiches, dala niyo?
Oo!
Siguraduhin niyong dala niyo yung mga toilet paper.
Wala kaming dala.
O sige, bahala kayong maghanap ng mga dahon. Okay, let's go.
Leila, sandali! Nasaan yung mga football players? Nasaan sila? Hanapin niyo sila!
Nasaan kaya sila?
Nasaan kayo mga yun?
Football players! Football players! Nasaan kaya yung mga yun? Di matignan mo, aalis na sila. Gusto ko rin sumama eh. Bakit ba nahihirapan ako dahil sa'yo?
Kev, sandali lang. Tatawagin nila tayo. Sigurado si Diana ang huling papasok sa bus. Kapag mag-isa na lang si Diana, tatakbo ko sa kanya at ikikiss ko siya.
Yan!
Ikikiss ko siya ng ikikiss ng ikikiss hanggat makalimutan niya yung ex niya.
Yan!
Okay?
Dima, bilib na bilib ako sa'yo. Ang ganda talaga ng plano mo. Respect!
Okay, maghihintay ako.
Football players!
Football players!
Tara na, huwag na natin sila hintayin. Sigurado lumalamon ng berries yun.
Sayang naman hindi sila makakasama. O sige na, pumasok na kayo. Bilisan nyo. Bilisan mo. Bakit bang bagal nyo? Bilisan nyo.
Bilisan mo.
Eto na, papasok na.
Okay, ready na kayo? Tara na, tara na. Late na tayo.
Oh, nandito na ba lahat? Oo, Diana.
Oo, Diana.
O sige, tara na. Hindi, hintayin pa natin sandali yung mga football players.
Diana, wag na.
Umalis na tayo kahit wala sila. Late na tayo. Oo nga, Diana, halika na dito. Baka nandyan na sila. Sayang naman. Aalis na tayo kahit wala sila. Malilate tayo kung hihintayin pa.
Uy na, Dima. Pasakay na si Diana sa bus. Bilis na.
Eto na, Kev. Pupunta na ako.
Takbo na.
Tatakbo na ako.
Dima, takbo na.
Tatakbo na ako. Diana, sandali. Huwag kang aalis. Alam ko nahihirapan ka ngayon.
Hay naku, Dima! Saan ka ba galing? Nasaan na si Kev?
Diana, alam ko nahihirapan ka dahil sa pinost ng picture ng ex mo may kasamang chicks. Nandito ako para sa'yo.
Dima?
Alam ko walang pakialam sa'yo si Smiley. Hindi ka na mahihirapan.
Hoy, anong kaguluhan to? Anong ginagawa nyo? Hinahalikan ni Dima yung Diana mo.
<laughs> Nababaliw na siya.
Grabe, astig ka, Dima. Hindi ko inaasahan yun, ha. Nababaliw ka na ba? Ano bang gusto mo, ha?
Hi, Smiley!
Bitawan mo ako ah.
Boys, tama na yan! Dima, hindi ko alam kung ano yung ginawa mo, pero lahat kayo, pumasok na kayo sa bus. Maraming naghihintay sa atin.
Wala nang aalis, di na tayo tuloy.
Hindi pwede! Kailangan pumunta tayo dito sa trip. Nagbayad tayo!
Plano ko pa man din pumunta sa trip tungkol sa mga wedding dresses tsaka suits.
Girls, halika kayo dito.
Ay, sa wakas, makakaalis na tayo. Tara na! Wala nang trip, hindi na tayo tuloy.
Ano ba yan?
Ano ba yan?
Anong nangyari? Gusto kong pumunta sa trip.
O ano na, hindi pa tayo aalis?
Tara, Smiley, alis na tayo. Bayaan mo na yung Dimang yan.
Hoy, nakakasawa na yung love triangle nyo, ha? Diba sinabi ko hindi na tayo tuloy? Tsaka Diana, alisin mo na to si Dima dito sa camp. Paalisin mo siya.
Ano? Paano ko siya paaalisin? Eh, nagbayad siya. Actually, hindi lang ako ang dapat mag-decide dito.
Hindi ako aalis ng camp. Nandito lang ako hanggang matapos yung summer. Tsaka Diana, hanggat nandito ako, walang aap sa'yo.
Hoy Kumag, sumusobra ka na talaga ah. Gusto mo talaga masaktan?
Gosh, naaawa naman ako kay Dima tsaka Smiley, babe.
Oo nga, kawawa sila.
Nakakainis tong kitty na to. Oo nga, ang landi-landi.
So ngayon, okay na. Ano nang gagawin natin ngayon? Cheerleaders, kalahating oras na tayong late.
Girls, ano nang gagawin natin ngayon? Ayaw pumayag ni Smiley.
Kalahating oras na tayong late tapos isang oras pa yung biyahe. Wala na tayong aabutan.
Yun nga yung iniisip ko. May idea ako! Mag-party na lang tayo ngayong araw. Total maganda yung panahon.
Wow!
Good idea, Diana.
Gusto ko yan!
Ababa, ayos yan,
Yes, party!
Yes, party!
party!
Hindi guys! Gusto kong pumunta dun sa trip kasi gusto kong pakasalan si Patrick kasi may mga wedding dresses doon. Gusto ko pumunta doon. Ayoko ng party. Gusto ko doon.
Hoy Gigi, sigaw ka ng sigaw, ang ingay mo. Gusto nga mag-party ng tropa ko, kinakontra mo naman. Tara, mag-party na lang tayo.
Okay, party na!
Party! Yeah! Hoy kulot, lagot ka sa akin ngayon.
Hoy Blandy, tigilan mo ko. Kundi, bubugbugin ka ni Kev.
Well guys, like, subscribe to the channel, at kami naman ay magpa-party!
Party!
Oh, wag na nga kayo magtalo dyan. Ano ba? Let's go!